Tanong ng subscriber natin kung ilang beses na ba pwedeng magreklamo sa DOLE. So, ang ibig sabihin, mag-file ng labor case. Well, as long as meron kang cause of action, pwede kang mag-file ng kaso sa labor. Ang ating Labor Code to Article 282, kapag tinanggal ka, na-violate yung security of tenure mo, pwede mo i-contest ang dismissal mo in court. Ngayon, pwede ka mag-file ng money claims basta nasa loob ka ng 3 years na prescriptive period. Now, ang exception lang dyan ay kung ang mga pina-file mo papasok na bilang forum shopping. Nagkakaroon ng forum shopping kung merong identity of parties, identity of rights asserted, relief prayed for, na founded on the same facts, tsaka yung identity ng mga cause of action na papasok na siya sa res judicata, no? Now, ang pag-file ng multiple cases ay isa sa mga ways na nakukommit yung forum shopping, no?